Hello guys, good morning. Nandito ako sa likod. Nasa puno ng guyabano. So nandito mayroong bunga na mababa lang yung pero hinog na, guys. So ngayon ito ay aking reserve para sa kapatid kong gusto magbakasyon dito sa amin. Hello, shout out sa iyo sa bunso kong kapatid na si Maria Ana Mahilom. Yo, tingnan ninyo, mayroon ako ditong dalawang guyabano na inire-reserve ko sa kanya. Pero guys, ito ay medyo hinog na, lalong-lalo na ito oh. Oh, hindi na siguro ito maabutan. Oh, kapatid o bunso, hindi mo na ito maabutan, kukunin ko na ito. Mm, yan. Gagawin ko na lang itong ice cream guyabano. Baka maabutan mo. Kung hindi mo ito guys maabutan yan, yan oh, itong burak o oh, bulaklak. Yan, siguro abot na abot mo yan pagdating mo dito. Joke lang. Pero in fairness, oh, dito naman tayo. Mayroon naman ditong saging, sister. Oh, yan. Siguro abot na abot mo yan. At mayroon din tayo ditong papaya. Yan, mga prutas namin yan, sister, dito sa likod ng aming bahay. Don't you worry, mayroon kang maabutan. God bless!